I love you. Nag-I love you kay Tony. Ulitin natin. Para, actually, tinanscribe ko na yan. Ulit. One more time, sa kapapasok lang.
Hi, Ka Tunying. How are you? Okay, so this is my latest Marites because out. No more chief of staff, no more nothing. Umalis na siya. He packed his stuff. He, between you and I, he even tried to sweet talk Bong. Huwag mo na ako ikwento dito na parang kawawa naman siya, ganyan-ganyan yung pamilya niya. And Bong just stood firm and said, it's untenable na. I think you have to go. Mag-break ka muna to mag-ano, and then bahala na ako. But I was out na siya.
Bangag
So that's the end of that. Another thing that's been brewing is Trixie naman, nagwawala. Paying ano. Trolls, I'll send it to you, but don't say it came from me. Ah. I'll kill you if you say patay ako. Okay, bye-bye. Love ya.
I love you. So ano sa tingin nyo? Okay? Ngayon, mga kababayan, yung ano na yan, yung audio na yan, alright. Okay? Ang audio na yan po ay noong 2022. Okay, balikan natin. 'Di ba si Taberna, ang unang bidabidahan na oh, nag-gate crash si Attorney Vic dun sa party. Oh, tinanggal na si Attorney Vic. Oh, ganto, ganon, ganon, ganyan. So ang drama ni Taberna, okay, ang drama ng buwaka ng Jenemes ay wala silang ganong connection. Okay? Wala silang ganong connection kay Lisa kasi dumadaan siya sa tamang proseso. Okay, basahin natin uli. Ha? Namnamin natin. Ang sabi sa audio, "Hi, Ka Tunying. How are you? Okay. So this is my latest Marites. Chismosa ang jutang Jenemes." Okay? Ano po ang mensahe ng audio na ito? Ang mensahe ay walang kredibilidad si Anthony Taberna dahil nag-I love you-han na sila ni Lisa. Nag-I love you-han sila kung anong ibibigay sa kanyang mga impormasyon para sirain ang isang tao o sabihin ang ganitong mga eksena. Okay, sabi niya, "Hi Ka Tunying, how are you? Okay," bangag-bangag pa ang boses, di ba? "So this is my latest Marites. Vic is out. No more chief of staff. No more nothing." Okay? Umalis na siya. He packed his stuff. Sabi niya, he packed his stuff. Sabi niya, he, between you and I, sabi ni Lisa, he even tried to sweet talk Bong. Okay? Ate, kailangan natin ma-interview si Attorney Vic dito. Attorney Vic, if you're <laughs> listening, I need you in my channel. Okay? Sabi niya, he packed his stuff. Okay?
Sabi niya dito, okay, he packed his stuff, he between you and I, he even tried to sweet talk Bong. Wag mo na ako ikwento dito. Wag mo na ako ikwento dito. Parang sabi niya, kawawa naman siya, ganyan-ganyan, ang pamilya niya. And Bong just stood firm and said, "You know, it's untenable na. I think you have to go. Mag-break ka muna and then, basta out na siya." So that's the end of that. That's the end of it, sabi niya. Another things that's been brewing is Trixie na, si Trixie naman nagwawala paying trolls. <laughs> Attorney Trixie, nabanggit ka na naman dito. Kasi si Attorney Trixie during the time, ang Presidential Communications Secretary. Oh, sabi niya dito, another thing that been brewing is Trixie naman nagwawala paying trolls. Sino ba ang, mamaya pupunta tayo dun sa trolls kasi meron akong ebidensyang hawak na permado ni Mel Robles naman. Sabi ni Liza Satanas, "I'll send it to you, but don't say it came from me. I'll give," sabi niya, "but don't say it came from me. I'll give you, kung hindi patay ako. Okay, bye-bye. I love you." Oh, I love you. So, in 2022, okay, talagang magkasabwat si Taberna. Magkasabwat si Taberna, si Liza, si Taning sa paninira sa mga taong gusto nilang sirain. Narinig niyo po ang boses ni Liza Tanas. Narinig niyo siya nung in-interview. Ano to, AI? AI na naman to ni Maharlika. <laughs> So, I love you daw kaya nga ito, i-upload natin later sa Reel para kumalat ng kumalat ang garalgal na boses ni Liza.